Guys, nagtatalo kami ng asawa ko. Ayan, oh. Kasi bibilhan niya ako ng jacket na may ventilador. <laughs> Ayoko kasi ang mahal. Para daw dun sa aking pagpa-farming at kapag ka magfi-fishing ako. Yamete. Dami, mahal. Yamete. <laughs> Nagtatalo kami ng asawa ko. Yamete. <laughs> Tapos, sige, ang mahal kasi tingnan nyo guys, dalawang lapad. Jacket lang yan ng pang ano, pa, mahal ko. <laughs> Jacket lang yan guys, ng ano, na may bentalador. Nagpamahal dyan yung ano, yung battery niya. Mata kondo. Mm. Ayan, binili niya na ako. Ah, arigato. Mm. Arigato. Ano? Mm.
At eto na nga guys, dumating na nga yung pinagtalunan namin ni Papa na sabi ko sa kanya ay huwag niyang bilhin sa akin. Pero dahil makulit yung asawa ko, ayan na. At ipapakita ko na sa inyo kung paano siya gagamitin. Ito ay gagamitin ko guys dun sa aking pagpa-farm. Kasi nga nagwo-worry si Papa dahil alam niya kapag nasa farm na ako, tapos ganitong summer, umaga pa lang eight to eight P M guys, eight A M to eight P M nasa farm ako. So nagwo-worry siya dahil sa sobrang init, baka himatayin daw ako dun. Kaya binila niya tayo ng regalo. At ito ay advanced birthday gift niya sa akin. <laughs> Nagtatalo kami nito guys kasi ayoko nga uh, pabilin dahil magastos talaga. Kaya lang, alam mo niyo yung asawa ko, napakaswerte ko dyan guys kasi ayaw niya nahihirapan talaga ako. Gusto niya yung kung saan ako magiging convenient or saan ako magiging presko. Mm-mm. Kaya ayan na. So bubuksan lang natin. Unahin natin buksan tong nasa kahon kasi ito yung kailangan natin. Unang-unang kailangan natin para gumana tong ating bintalador na jacket. <laughs> Alam nyo guys, kaya ayoko magsusuot nito kasi medyo mabigat yung battery niya. Kaya lang magagamit ko rin to sa pag-fishing, lalo na kapag ka ganitong sobrang init guys, ng singaw talaga. Actually, nung nagtatrabaho ko sa farm guys, lahat ng mga kasamahan ko matatanda, may ganito sila. Ako lang ang bukod tanging wala kasi guys, tuwang-tuwa ako kapag ka pinagpapawisan ako kasi para na nare-release ko yung toxin sa katawan ko through pawis. At ang lakas kong uminom ng tubig kapag kapawis na pawis ako guys. Nakakatatlong litrong tubig talaga ako, promise. So ayan, ganito yung itsura niya. Nakabox siya kasi nga ito ay Battery. So, kapag ka na-deliver siya, kailangan ay maingat. Ayan. Ito yung isusuksok natin sa ating bulsa. Hindi ko alam kung bakit dalawa. O dahil dalawa kasi yung fan niya. Ay, hindi. Isa lang. And then, itong isa niya naman ay fan. Ito naman yung magsisilbing electric fan natin dun sa ating jacket. Lahat ng mga trabahador dito sa Japan, guys, kapag ka naka-summer, naggaganito na talaga dahil talagang hindi nyo kakayanin ng init dito. Kung sa nagtatanong sanang mas mainit sa Pilipinas o sa Japan, mas mainit dito sa Japan. Yes, para kayong nasa loob ng sauna. Ibang-iba, guys. Sa atin sa Pilipinas kasi medyo dry. Dito naman ay para kayong nag-i-steam sauna. Sa atin pala, dry sauna. Dito, steam sauna. Kaya mas nakakasulasok yung init niya dito. So, ingat lang tayo. Huwag natin guntingin. Baka kasama natin magunting yung ating damit at mapagalitan tayo. <laughs> Mm-mm. Ang aga ng pa-birthday ng asawa ko, diba? So, nagpaalam na siya sa akin. Sabi niya, mahal ko, yun na yung regalo ko sa iyo, ah. Which is, malaking tulong sa akin. Kaya lang kasi medyo pricey siya, guys. Kaya ayoko talaga magpabili. Meron lang siyang catalog na kung saan ay nagpapaliwanag kung paano siya gamitin. At ang napili kong kulay, guys, ay yung patig. Actually, yung itim sana ang pinipili ko. Kaya lang sabi ni Papa ay, mas maganda kung medyo maganda yung kulay. Actually, may pula, may puti. Kaya lang nga, dahil gagamitin ko siya sa farm, magiging madumihin. Favorite ko, favorite ng lola nyo ay white. Kaya lang kasi nga, pag farming at fishing, syempre madumihin yun. At ganito yung kanyang itsura. Ang pinili ko, guys, ay medium size. Unisex siya, guys. At ganyan. Hindi siya long sleeve actually. Ano lang siya, yung short sleeve lang. Ayan. At sukatin natin. Wow! Saktong-sakto lang sa atin, guys. Tapos pwede tayong mag long sleeve sa loob para hindi tayo mangitim o yung arm cover lang ang gamitin natin. Ayan, ganyan siya, guys. Ang cute niya. Tapos yung electric fan natin, guys, ganito yung itsura. Ayan. Dalawa. Para side pocket niya sa left and right. Kaya kinakailangan ay dalawa sila. Magaang siya. Ang mabigat talaga yung battery. Buti na lang ay isang piraso lang yung battery. So yung battery niya, guys, siguro mga nasa three hundred grams. Ganun yung kanyang bigat. Mm-mm. And then may adapter din siya kung saan ay rechargeable siya. Re- rechargeable yun eh.
Wow. Sa'yo.
Mm-mm.
Maganda naman.
Arigato.
Ganda naman.
Mapakis na ako.
<laughs>
Arigato. So ito guys, may packet siya sa loob.
Mhm.
Dito ilalagay yung battery. Ayan. Ito yung adapter niya kung saan yung mag magko-connect doon sa ating dalawang fan. I-check muna natin kung gumagana siya bago natin ilagay sa loob ng jacket. And then, Saka natin sasaksak dito sa ating, dito guys, sa ibabaw. Ayan. Tapos, so sa ibabaw ang saksakan kasi hindi nyo nga makikita dito sa gilid. Nandito siya sa may, ayan, maliit lang eh. Ito, to, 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 to. So, check natin. Kanina pa ako hinihintay ni Papa na magbukas na ito actually. Kaya lang busy ako gumagawa ko ng cake. And then, itatry natin i-on kung gumagana siya. Para dito sa Japan guys, kasi masasoli nyo kapag ka hindi siya gumagana. So, pag ito guys nasira within one year and three months, pwedeng pwede nyo siyang isole at papalitan siya ng panibago. So, ayan guys, i-on na natin. Ito pala, ito yung nasa loob, ito yung nasa labas dapat.
おお、
Ayan guys, ang lakas niya.
いいね。
Ayaw niya ako pinagpapawisan kahit ako gustong gusto ko. Number two.
うん。
Kaskete, number three.
ああ。
Number three guys! <laughs> Grabe! <laughs> Tingnan nyo oh. Meron pala siyang power ng one, two, three kung gaano kalakas yung hangin na gusto nyo. At dahil dyan, na-check na natin siya. Ang gagawin natin ay i-check natin, uh, itetest natin siya sa loob ng jacket mismo. Ganyan. Para maipasok natin siya dito sa pinakabutas. So, ito yung labas natin, yung kulay gray. And then, saka natin siya ilalak nitong ating takip.
反対。
So, ayan. And then, yung gagawin natin dito sa kabila. Kailangan daw ay isuot natin siya dito muna sa wire. Ay sa ano, dito sa mga guide niya para hindi kalat-kalat sa katawan nyo yung wire. Maigsi, nandito siya sa katabi natin. Kailangan isuot natin dito sa ating.
やばい。
And then, yung isa ay nandito sa kabilang side. Ayan. So, ayan guys. Yung battery natin, nandito sa side pocket ng sa right side. Ayan. Kaya pala yung lock niya guys, ganito lang kasi para makita nyo yung on button. So, ayan guys, itry natin isuot. Ah. At ilock lang natin. Ang late guys kasi tumaba talaga ako, grabe.
おお。
Ah, eksakto-eksakto lang. Tapos yung fan natin nandito sa gilid. Ayan. Saktong-sakto lang siya. So, i-on na natin. Kaya lang paano? <laughs> Ayan. Pwede na natin lang siya i-on dito siguro sa side na to. <gasps> Ay, grabe guys. Tingnan niyo yung buhok ko, oh. Oh! Diba? Grabe guys, ay lumulobo siya kasi yung hangin from outside, sinihigop niya paloob tapos palabas dito sa batok nyo. Kaya may hood siya guys para hanggang leeg nyo ay pwedeng mapresko hanggang ulo nyo. Ayan! O, nakikita nyo yung hangin? Ganyan yung itsura niya at magpi-fishing tayo kahit na mainit.
もっと閉めるともっと来る。
Oh, susushi, grabe guys, ang presko niya.
うわ。はい。
Kaya lang, medyo pangit lang siyang tingnan kasi yung posture natin para tayo majuba lalo.
フルパワーにしてる。
<laughs> Full power natin guys, ito number one pa lang to.
Number two. Tingnan nyo guys. Kung gaano siya kalakas. Mm. Oh, naiangat niya yung buhok ko, di ba? Number three. Ayan yung number three niya. Naririnig nyo? Sobrang lakas.
うん。
Nasa ten thousand pesos kasi siya, guys. Kung sa peso natin siya bibili. Fashion. Kakui! Ang ganda, guys. Promise. Ang laking tulong nito, guys, dun sa mga nagtatrabaho sa mainit na lugar katulad ng mga construction worker, ng security guard. Napakasarap niyang gamitin kasi nga mapapreskuhan kayo kahit na anong tindi sikat ng araw. Lahat ng trabahador dito, guys, ganito ang gamit. So, ayan, guys. Thank you, mahal ko.
はい。
I love it. Pwede na ako mag-fishing, guys, araw-araw kahit na anong sobrang init. Nasukat ko rin kay Papa kasi nga para magamit niya rin kapag <laughs> nagtataba siya ng damo. Kaya talagang nilakihan ko yung size. Although talagang yan yung size ko. <laughs> Nagpapanggap lang akong sexy pero hindi.
うわ、涼しい。 <laughs> すごい。
Maniwala kayo ako magagamit niyan.
ああ。
Malamang siya gagamit niyan.
いや、寒いよ、これ。 <laughs>
Hmm.
うん、フードもいいよ。
Hmm.
うん。
Hanggang ulo nyo, guys, preskong presko.
おー。
So, ayan guys, I love it!